Sakto pala bago tayo magsimula, yung parating na yung bisita ko.
Bisita mo?
Oo, bisita ko.
Sino yun? Sino yan?
Ha? Hindi ko alam.
Naman, kilala niya yan.
Kilala namin?
Kilala niya yan. Boss! Hindi, boss, sinabi ko sa kanila, may bisita tayo, boss eh. Ha? Eh, ikaw, boss, yung bisita namin dito.
Wow.
Hindi naman, boss, sa pagpapasikat, boss. Eh, may mga naghanda kami, boss, na mga ganyan eh.
Uy, grabe naman yan.
Oh, boss. Boss, mga luto, boss, namin yan.
Nakakaya naman.
Tapos, boss, meron pa
Wow.
Kanya-kanya, boss, yan.
ako, boss, surprise sa'yo na kasi nabalita ako, boss, ito yung mga hilig mo to eh.
Nak.
Kunin nyo nga yung ano, babaeng hipon.
Uy. Ano yan?
Oy!
Ay,
Ay!
Ayoko yan.
Hipon!
Boss, favorite mo ba ang ginisang ampalaya na may hipon?
Uy, oo naman. May itlog, may itlog, may itlog.
galing mo naman.
May itlog, boss.
May itlog, may itlog.
Boss, oh, ako, boss, nagluto niyan.
Uy, salamat, salamat.
Lupit!
Paborito ko to.
Angas.
Favorite ko to, favorite ko to.
Kaso, boss, na nakukulangan pa ako dyan, boss, kasi daming ano sa atin, boss, inasikaso tayo.
Ano?
Ah.
Ay, grabe naman.
Yan, boss, yung paborito mo pang isa.
Yan ah. Nakakaya naman. Ano ba to?
Yan!
Yan, boss. Dalawa.
Madami! Uy, grabe.
Ayan, boss, para sa'yo, boss.
Lechon? Wow, yes!
Yeah! Boss, ako din nag-ano niyan.
Lagi may paikot-ikot.
Ikaw nag-ikot niyan?
Inuman daw eh. Ayan, may...
Ay, boss!
Uy!
Mga boys.
Gold label!
Ha?
Boss, boss lang
Ay, gold?
Uy, so gold level.
kami, boss.
Gold! Ito, inumin natin ngayon.
Ay, blue.
Ay, uy, boss!
Gold level.
Boss, may papainom din kami sa'yo, boss.
Oh, boss.
Wait lang, boss. Boss!
Sawa ka na dyan, boss eh. Sawa ka na dyan eh.
Sawa ka na dyan eh.
Sawa na! Sawa na dito! Sawa na!
Ayan!
Ayan!
Boss, masyado ka mahal.
Uy! 10 ganyan.
Boss, 55 lang yan.
Gin.
Tiner.
Ah, boss.
Gin.
Tara, inom tayo!
Ah, tara! Cut, cut, cut.
Look into my eyes, look into my eyes. Doesn't matter if they're blue, green, brown, they flash like fire. Colors of the earth, colors of the earth. Take your flag and stick it where you like. I'm reaching higher. I am a rocket, there's no way you could stop me if you tried. I never felt so free as I do right now.
Hey! Awitin bago! Isayaw mo! Let's go, let's go, let's go, let's go! Let's go! Sumayaw na! Hey! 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 Hey!
I am a rocket, There's no way you can stop me if you try. I never felt so free as I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say your au revoir, baby. I was made for the stars.
Feeling ko hindi ako malalasing.
Ako boy, feeling ko hindi ko mapapatay ngayon yung breaker.
Ako, sobrang lakas ko ngayon.
Ako, gigil na gigil na ako.
I am a rocket. There's no way you can stop me if you try. I never felt so free as I do right now. No way that I'm
Mga nakakanatirang matibay, oh. Ay, matibay. Hey. Bang, lakas lang yan, lakas lang. Ay, walang tama. Walang tama.
Tapos, yun yung kinontak ko sila. Sabi ko, na ako sa ospital.
Tama ka?
I am a rocket. There's no
Gusto mo inumin ko to? Inumin ko. Gusto mo ay!
I am a rocket. There's no way you can stop me if you try. I never felt so free as I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the
At dyan nagtatapos ang masayang inuman dahil lahat ay bagsak na. Iba'y mahimbing matulog, yung iba ay giniginaw, yung iba ay nananaginip, pero meron ding papasok pa.
Oo, sa ulo ko.
Meron ding hindi uminom dahil nag-antibiotic siya. <laughs> Meron din ayaw na magising kaya pinatulog ko ulit.
Nalasing ka ba? Nalasing ka? Tulog ka na. Tulog ka na.
Meron ding tumakas na.
Oh, ba't bigla ka nawala kagabi? Bigla ka nawala kagabi.
Hindi. Inantok lang.
Kung ano ang dahilan mo. <laughs> Gising mo lang. Ah.
Pero ang pinaka-importante sa lahat, dapat lahat tayo ay sobrang saya.